Ayan, welcome back to my YouTube channel. Isa na namang kaalaman ang isi-share ko sa inyo na ginawa ko dito sa bahay na to, eh yung pagkakabit namin ng ceiling PVC panel. O ano ba tawag dyan? PVC ceiling panel. Papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa at kung paano ko kinabit. Ayan, ipapakita ko lang yung ginagawa kong PVC ceiling, kung paano ko ginawa.
Ako.
Kasi dapat yan metal paring lang. Eh, ang problema na lagyan na namin ng hardiflex. Kaya yan ang ginawa namin. Para kumapit yung PVC wall panel, naglagay na lang ako ng plain sheet para dyan ko i-rivet. Pero nag-rivet na rin ako sa hardiflex. Kung makikita nyo, ayan, may rivet na rin yan. Tapos nilagyan na lang rin namin ng extra stick weld.
Ako bukas, Ako bukasan, hatian na natin.
Mas maganda sana kung nasabi na ng may-ari kasi yung, pero pabor din to kasi yung ceiling kasi minsan yung hardiflex, siyempre pag sobrang init, medyo mainit pa rin.
Ubusin mo na yan. Kala ko bilhin mo. Kasya pa ba yun?
Pero dahil nalagyan na rin siya ng PVC ceiling, less na siya sa init lalo.
Ano ba? Yung size. Pero ang ganda, no? Ganda ng dating. Sabi nga ng may-ari, ang galing mo kuya, hindi ko lang sinasabi.
Ganda kasi ng presyo mo eh. <laughs> Kung sa presyo mo eh.
Doon yung ibabase.
Doon po ibabase yan.
Ganda eh.
Naka 1.5 din yan si Rolly. 1.5 tas 1.5. Tapos doon sa ano, 40 mil ko.
Ngayon ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko ba kinabit tong PVC ceiling panel. Kasi yung makikita nyo doon, nakakabit na. Pero nandito tayo, nilapag ko rito. Tapos, kumbaga may maiksi. Dahil gusto ko mas detalyado at para mas maunawaan din ng mga baguhan dyan na nagkakabit nito. Para at least hindi na rin sila mahirapang mag-isip.
Ngayon, kung nakikita nyo, ito metal paring to. Yan yung talagang pang ceiling. Yan, metal paring. Ang ginagawa natin dyan, kung makikita nyo to, maiksi yung puti niya. Dito mas malapad. Dito tayo maglalagay ng rivet. Ngayon, para makapaglagay tayo ng rivet, kailangan natin ng barena. Ayan, bubutasin natin yan. Ayan. Kung nakikita nyo, bubutasin natin yan. Ayan. Pagkatapos, gagamitan natin yan ng rivet. Blind rivet. Ito yan yung blind rivet. Siyempre, kung gaano kalaki yung blind rivet nyo, kung gaano kalaki yung blind rivet nyo, dapat ganon din kalaki yung talim nyo na pambutas sa bakal. Yan. Inano ko lang para mas detalyado, para at least alam ng iba. Yan. Kung makikita nyo, nakaribit na siya. Pati yung isang side. Yan. Ayan, nakaribit na. Ngayon, hindi naman ito makikita. Kasi pagka ito, pag dinugsungan na natin to, matatakpan na yan. Kasi ganito lang yan, oh. Pag yung malapad, ang kasawa niyan, yung maiksi yung kulay puti. Isisingit lang natin yan dyan. Ayan, kung makikita nyo, nasisingit na natin dyan. Hindi rin makikita yung kulay puti. Hindi kagaya dito, hindi pa ito masyadong naisingit. Kita nyo, kaya inaano ko lang yan. Isisingit natin yan. Madali lang naman yan kasi tinutulak lang yan. Kumbaga may parang ano siya, naglalak na siya. Kaya kung makikita nyo, okay na siya. Ngayon, dito lagi sa malapad, dito lagi kayo magre-rivet. Ayan, i-rivet lang natin uli yan. Butas ulit. Yan. Ganun lang, rivet lang. Rivet, butas. Paulit-ulit lang tayo ng gagawin. Yan.
Ganun lang. Pinakita ko lang sa inyo ng nakalapag. Kasi sa totoo lang yung iba talagang medyo kumbaga mahirap intindihin kung paano yung proseso. Yan. Kung isipin nyo, pag yan nakabaligtad, oh, di parang kisame na rin siya. Tama ba? Kagaya na rin yan yun. Ganun lang din naman yung proseso. Ngayon, dito kasi, paano, halimbawa sa gilid. Yan, yung gilid niyan, kita yan. Merong nabibili rin ng para sa gilid na nilalagay. Kung makikita nyo yun, yung ginamit namin dyan, dito sa wall na to, yan, mayroon talagang panggilid kung makikita nyo. Yan, may panggilid dyan na nabibili. Para hindi makita yung dulo. Kulang nga pala yung detalye ng video ko sa inyo ngayon. Meron nga pala akong video na kung paano maglagay ng mga metal paring, paano magkabit sa wall. Medyo hiwa-hiwalay na kasi siya kasi siyempre sa YouTube kailangan kasi yung ating mga video dapat eksakto, detalyado agad, pero hindi natin dapat habaan yung oras. Ngayon, kung gusto nyo na makumpleto kung paano ko talaga kinakabit yung mga metal paring, pagkikisame, eh pakihanap na lang yung mga ibang video ko. Nandun na po sa mga nauna kong video yung mga ibang detalye na para makumpleto nyo kung paano ba talaga magkisame ng metal paring, na hardiflex, at yung inyong napanood ngayon. Maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa. Ayan, gustong gusto kong magpasalamat sa mga sumusuporta ng ating YouTube channel. Patuloy lang kayong manood at kung ano yung mga natututunan ko rin sa construction, isi-share ko rin sa inyo ng libre lang naman. At least ang mahalaga doon, manood kayo. Wala naman akong hinihingi sa inyong bayad. At least kung mapanood nyo at matuto kayo ng dahil sa panonood nyo sa aking YouTube channel, eh malaking salamat na rin. At mas maganda na na-share ko rin sa inyo yung mga experience ko sa construction. Hanggang sa muli nating video, maraming salamat. Ako nga pala si Aldrin Ramores Vlog. Sana kayo mag-subscribe at i-share na rin para matuto rin yung iba. Maraming salamat again.